Narinig ba ninyo ang singaw ng hangin? Yan. Yung nga madaling naubusan ang tangke ng hangin dahil dito ang singaw. Check valve. Yan. Ito, babaklasin ko kasi baka nakalsuhan lang. Kadalasan ito nakalsuhan lang to sa mga alikabok. Eh, kasi kaysa mabibili agad, kaya palinisan, linisan mo na. Yan, lagi madaling nagbabawas ng hangin to. Baklasin muna. Oh, binuksan na natin mga ka-shooter dyan, oh. Magpapalit tayo ng mga guma. Yan. Saka ito, bakit sumingaw to kanina? Ay ito. Yan, oh. Napunit na yung guma, oh. Yan, oh. O-ring. Yan. Pag ganito, mga ka-shooter, huwag na kayong agad na ano, kung mga kailangan lang. Ay kasi ito, ako sumisingaw lang to pag nakakalsuhan ng mga alikabok dito. Yung sumisingaw at saka guma. Huwag na kayong bili ng bili nito. Marirepair naman to eh. Kung talagang nasira na yung ano, mga check valve niya, diaphragm, ay di palit. Pero pag ano, kaya pa bubuksan, ay buksan niyo na, palitan niyo ng repair kit.